Gaano nga ba kahalaga? Alam mo yung sikreto, yung pagitan mo at ng abogado mo.
Nako, napakahalaga niyan.
Oo nga eh, at parang nasa gitna ng isang bagong usapin ngayon yung tanong na yan, ano?
Mukhang ganun nga.
Kasi may isang law student daw, nagsampa ng kasong disbarment. Laban kanino? Sa dating executive secretary, si Atty. Vic Rodriguez.
Oo, nabalitaan ko nga yan. Medyo maingay nga.
Ang source natin dito, report from Manila Standard, tapos mga ilang provision din sa batas, di ba?
Tama.
At ang pinakaugat daw ng issue, sinasabing nilabag daw ni Atty. Rodriguez yung tinatawag na client confidentiality.
Dahil sa libro niya.
Oo, dahil dun sa libro niyang KingmakerTheHardCopy. Grabe. So, sige, himayin natin to. Ano ba talagang nangyari dito based sa mga source natin at bakit ba ito mahalaga para sa ating lahat?
Sige, sige. Para lang bigyan ng konting background yung mga nakikinig sa atin, si Ate Vic Rodriguez, siya yung dating Executive Secretary, tapos naging abogado rin ni Presidente Marcos Jr.
Okay.
Yung nagsampa naman, si JasonBinaySuarez. Isa siyang law student.
Law student, okay.
Pero mahalaga sigurong linawin, based dun sa report na kahit pamangkin siya ni dating VP Binay,
Ah, may connection pala.
meron. Pero isinampa niya raw yung kaso sa personal niyang kapasidad, hindi raw bilang pamangkin.
Ah, okay. Personal, malinaw yon. So, ano ba yung mismong laman ng akusasyon? Paano daw niya nilabag yung tiwala?
Bale, ang alegasyon, paglabag daw sa Code of Professional Responsibility and Accountability, yung CPRA.
CPRA, yung bagong code, di ba?
Oo, yung pinakabago. Kasi daw, nagbunyag siya ng mga privileged information.
Ah, yung mga dapat confidential lang between lawyer and client.
Exactly. Yung nga, nalagay daw sa libro niya.
Teka, nabanggit din sa sources yung motibo raw ni Suarez, sabi mo nga personal capacity, pero ano daw yung rason, hindi daw politika?
Yun nga yung interesting eh. Sabi raw niya hindi pang politika yung motibo. Ang gusto niya raw, humingi ng gabay sa Korte Suprema.
Gabay para saan?
Tungkol daw sa standards, yung mga pamantayan sa integridad, katapatan, profesionalismo, para sa mga, alam mo na, magiging abogado.
Ah, para sa mga future lawyers.
Oh, parang diniin niya yung kahalagahan ng tiwala ng kliyente. Hindi lang sa abogado, kundi sa buong sistema ng hustisya, pati na rin sa mga democratic institutions natin.
So parang ang focus niya talaga, etika, ethics ng profession.
Yun daw ang sabi niya, etika talaga.
Interesting yon, lalo na't alam naman natin may mga political Connections yung mga involved, 'di ba?
Oo nga.
Pero sige, tingnan natin yung legal side. Paano ba tinitingnan yung ganitong reklamo? Pwede ba talagang kahit sino lang magsampa ng ganito?
Pwedeng-pwede. Actually, nakalagay yan sa Rule 139B ng Rules of Court.
Ah, may rule talaga?
Meron. Sinasabi doon na kahit sino, pwedeng mag-file ng tinatawag na verified complaint. Kumbaga, formal na reklamo na sinumpaan para madisiplina ang isang abogado.
Kahit hindi ka kliyente?
Oo, kahit hindi directly involved. Pwede rin naman na yung Korte Suprema mismo ang mag-initiate, yung tinatawag na motu proprio.
Ah, kusa nilang gagawin.
Oo, kung may basehan sila. Basta kailangan lang malinaw yung mga alegasyon, tapos may mga ebidensya o dokumentong susuporta.
Okay, at sino ba ang may final say dito? Gaano ba kalakas yung kapangyarihan ng Korte Suprema pagdating sa mga abogado?
Nako, sila talaga. Nasa Korte Suprema yung exclusive and inherent power na magdisiplina ng mga miyembro ng bar. Galing yan mismo sa Constitution natin at sa Rules of Court.
Sila talaga ang bantay, kumbaga.
Sila ang ultimate authority pagdating sa mga abogado.
Okay, gets. So, balik tayo dun sa specific na violation daw, yung CPR. Ano ba ang sinasabi nun tungkol sa mga sekreto ng kliyente? Kasi parang yun yung core issue dito eh.
Tama. Yung CPRA, yan yung naglalatag ng mga ethical duties ng mga abogado. At isa sa pinaka-basic at pinaka-importante dyan ay yung client confidentiality.
Yung pagtatago ng sekreto.
Oo, tungkulin nilang ingatan yan. Huwag basta-basta ilalabas lalo na kung walang pahintulot ng kliyente. Kaya yung paratang na nilathala pa sa isang libro yung ganong impormasyon,
Nako, mabigat yon.
sobrang seryosong bagay yan sa ilalim ng CPRA. It's a potential serious breach.
Grabe. Kung iisipin natin yung mas malaking picture, ano yung aral na mapupulot dito based sa mga nabasa natin?
Siguro, ang pinaka-central na lesson dito ay yung kabanalan ng tiwala sa pagitan ng abogado at kliyente. Sacred trust kumbaga.
Oo.
Yung paglabag daw dyan, lalo na kung ganito ka-public na nailathala pa, hindi lang siya basta ethical issue. Pwede talaga siyang humantong sa pinakamabigat na parusa tulad ng disbarment.
Talagang matatanggalan ng lisensya.
Posible, kasi yung pag-iingat sa impormasyon, hindi lang yun para proteksyonan yung isang kliyente. Para din yun mapanatili yung tiwala ng publiko sa buong legal system natin.
So, para ibuod natin para sa mga nakikinig, ang kasong ito basically ay tungkol sa isang mabigat na paratang na ang isang abogado na dati pang mataas na opisyal ng gobyerno ay posibleng binaliwala yung isa sa mga pundasyon ng pagiging abogado niya.
Yung pagiging tagapagtago ng sekreto.
Oo.
Yun nga, at ginawa pa raw itong laman ng isang libro.
At kaya ito mahalaga para sa iyo, sa ating mga tagapakinig, kasi ipinapakita nito kung gaano dapat kahigpit, gaano kataas yung standard na inaasahan natin sa mga abogado pagdating sa pag-iingat ng mga impormasyong binibigay natin sa kanila.
Yung mga sensitibong detalye ng kaso mo, ng buhay mo.
Oo, kasi sa tiwalang yan nakasalalay yung kumpiyansa nating lahat, di ba? Sa pagdulog sa batas, sa mga korte, sa mga abogado.
Tama. So, bilang panghuling pagninilay na lang siguro para sa iyo na nakikinig, ano kaya yung pwedeng maging mas malawak na implikasyon nito? Kung yung mga linya sa pagitan ng, alam mo na, pagiging public servant, tapos yung personal na pagkukwento gamit yung professional experience mo at saka yung sagradong pribilehiyo sa komunikasyon ng abogado at kliyente.
Kung magsimula ng lumabo yung mga linya na yan.
Oo, kung mag-blur, maghalo-halo, ano kaya ang epekto nun? Siguro isang bagay yan na dapat nating bantayan at pag-isipan.